Welcome to my channel. May tanggap na naman tayong TV mga KaVideoke, isang LG Platron. Nabili lang daw nila ito sa surplus shop at 3 buwan lang nagamit. So try natin i-plug in kung may display o na-oscillate siya. So meron naman siyang indicator light. So pindot tayo ng channel. So hindi siya nag-oscillate mga KaVideoke, nagpo-protect siya. So buksan na natin para malaman natin kung nasaan ba ang sira ng TV na ito. So muli gusto ko lang i-promote ang aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe. At huwag mo na rin kalimutan i-hit yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. So ang video nga palang ito ay para sa mga newbie lang. Sa mga master dyan ay basic na lamang po ito. Ang una ko palang ginawa dito ay nag-visual check muna ako. So ayan, malinis naman yung board. Wala naman na mga cold solder o mga hilaw na pagkahinang. Ayan. So ang sunod ay mag-voltage check na tayo para mabilis natin makuha kung saan ba yung sira niya. So una nating alamin ay yung B+. Sa punto ngang ito ay nagsukat na ako ng B+. So meron namang B+ dito sa 160 volts na capacitor. Pero hindi nakakarating sa FBT. So kung makikita niyo ay 0 ang reading niya. So pasensya na at hindi ganong nakapokus itong camera ko. Pero sana ay masundan nyo, no? So susugin natin itong B+ sa puntang FBT kung hanggang saan siya. So mula dito sa may resistor. So meron naman siyang 100 volts. Kaya lang dun sa kabilang dulo na papunta ng FBT ay wala na. So ibig sabihin yan ay open yan mga KaVideoke. So tatanggalin natin yan at palitan natin ng bago. Oh, so yan, siguradong sira yan. Kaya lang ang tanong ay bakit nasira yan? So ibig sabihin yan meron pa siyang ibang sira, ano? So tanggalin na natin itong fusible resistor. Pero bago yon, bago kayo mag-solda kahit saang parte dito sa board, ay huwag nyo kalilimutan na i-discharge yung main filter capacitor for safety, ano. At ito nga at nabunot na natin itong resistor na open. So i-check din natin sa tester kung open ba talaga, no.
Oh, so yan. Open siya, walang reading. Pinipilit pa talaga, no? Open. Open yan, open. So hanap tayo ng pwedeng pamalit dito. So hanap pa tayo ng iba pang sira para malaki naman ang bayaran ng customer. Mura lang kasi ang labor ng ganito. Hehe. Hindi kasi ito mo-open kung walang ibang pyesa na sira. So kadalasan ito, sira yung horizontal output transistor niya o kaya yung FBT mismo. Madali lang naman malaman ang sira niyan. Siyempre, kailangan natin gumamit ng tester. At ito nga at meron palang shorted. Shorted ang horizontal output transistor kaya na-open ang fusible resistor mula secondary papuntang FBT. So tatanggalin natin itong horizontal transistor at itest natin ng wala sa circuit. At tanggalin na nga natin. Ayan, at titest natin yan. So kung makikita ninyo, yung tester, lahat yan ay pumapalo. Ibig sabihin yan ay shorted talaga. Kahit pagpalit-palitin pa. So meron tayo dyang separate na video kung paano mag-test ng horizontal output transistor. Ano? So hahanap tayo ng pamalit dito na galing sa mga scrap natin dyan na nabili ko sa magbubuti. Makalipas ang ilang minuto ay nakahanap na nga tayo ng pwedeng pamalit dito. So testerin natin uli ito kung okay siya. So okay naman mga KaVideoke. So ilagay na natin ito para matesting na natin. Muli, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo naman kalimutan na mag-subscribe. At sa ating mga subscribers ay marami pong salamat sa inyo. So naikabit na natin itong horizontal output transistor at isinunod na natin itong resistor. So same value lang ang ating pinalit. At sunod naman ay magsusukat naman tayo ng kung meron pang shorted. So wala na pong shorted mga KaVideoke. So mag-voltage check naman tayo. At ito nga at naka-on na yung TV. So mag-voltage check naman tayo. Titingnan natin kung okay na ba yung voltage niya. So check natin yung B+. So yan, meron naman siyang 107. So check tayo dito sa may FBT. So yon, nakarating na yung B+ sa FBT. So tingnan natin yung 180 volts kung meron na ba siya. So pindutin lang natin itong channel para mag-oscillate na siya. So ayan, nag-oscillate na siya. So paalala lang po sa mga newbie dyan, kung makagawa kayo ng ganitong klase ng TV ay kailangan nyo ng mag-doble ingat kasi baka kayo ay makuryente.
Okay, so check natin kung meron na siyang 180 volts. So meron ng 180 volts mga KaVideoke. So sa palagay ko ay okay na ito. So ibalik na natin itong board at testingin uli natin. Ayan. I-plug in natin. Plug in. Pindot tayo ng channel. So yan mga KaVideoke, okay na siya. Meron na siyang raster. So obserbahan muna natin ito kung magtatagal at para naman na maiwasan natin ang back job. So papandaran natin ito ng medyo matagal-tagal. Okay?